Get ready with me! Dahil si Madam Vicky, mag attend po ako ng wedding. Ito yung wedding kung saan magli-little bride si Baby Maddie. Alam niyo ba, kinakabahan ako hindi para sa sarili ko, kundi para kay Baby Maddie. Baka kasi hindi maglakad. Kanina ko pa talaga iniisip, pinagpe-pray na sana talaga maglakad siya. Kasi alam mo naman, baby pa siya. Kahit toddler na siya, 1 year old. Pero para sa akin, baby pa rin siya. Kaya kinakabahan talaga ako, guys. Simple lang tayo mag-makeup dahil nanay na ako, alam mo naman, ang priority ko ay alagaan si Baby Maddie, hindi priority ko mag-picture-picture <laughs> doon. Yung ikakasal pala, mga katropa, buong pinsan ko sa side ni Mama. Excited na ako sa kasal nila. Alam nyo bakit? Kasi yung wedding coordinator namin ni Josawa nung kasal, yun din yung wedding coordinator na kinuha nila. Kaya feeling ko talaga ang saya-saya tapos ang ganda. Alam nyo, sa panahon ngayon, grabe, sobrang arte ng mga kasalan ngayon. Kaya sa sobrang arte, ayun, ang laki ng ginagastos ng mga <laughs> kinakasal. Nung kinasal kami ni Josawa, malaki rin yung nagastos namin. Hindi ko na sasabihin dito, what more yung mga kinakasal ngayon. Eh, 2 years nang nakalipas nung kinasal kami ni Josawa. Ay, Diyos mio, ang gastos. Ako noon, gusto ko talaga civil wedding lang. Gusto ko intimate lang, simple lang talaga, ayokong gumastos ng malaki. Pero itong asawa ko kasi, pangarap niya na maikasal kami sa church at pangarap niya na ikasal ako na nakagown ako kasi nga daw, ang sabi niya sa akin, never ko daw na-experience na magdebut, never ko na-experience na ka-ball gown, kaya yun ang pangarap niya, hindi para sa kanya, para sa akin daw, para makita niya akong nakagown at ayun, may program. Gusto niyang maranasan ko daw yun dahil hindi nga ako nagdebut. O di ba, haba ng hair ko. Sobrang tagal namin pinag-awayan niya na church wedding pa or civil wedding na lang. As in, ayoko talagang pumayag. Napapayag niya lang ako nung sinabi niya sa akin na, "Please, payagan mo na ako. Ito lang yung hiniling ko sa'yo, sana pagbigyan mo ako." Grabe. Talaga nadurog yung puso ko yung sinabi niyang, "Ito lang yung hiniling ko sa'yo." Pero tama <laughs> naman siya doon. Kaya ayun, yung puso kong bato, naging mamon nung sinabi niya yun. Pumayag na ako. <laughs> So ayan, nalagay ko na yung mga eyelashes ko. Simple lang yung atake ng eyelashes natin for today's video, o, diba? Hindi ganun kahalata, pero na-blooming naman yung eyes ko. So ayun, kinasal na kami. Tapos after ng kasal namin, mga katropa, bale gabi na to, no? Bigla akong niyakap yung asawa ko. Ang sabi ko sa kanya, eto totoong nangyari to ha, kaya kung mapapanood to ng asawa ko, maaalala niya tong ginawa ko. So, ganito yung nangyari. Niyakap ko si Josawa, tapos sabi ko sa kanya na, "Thank you, Daddy, kasi pinilit mo ako na mag-church wedding tayo. Kasi grabe yung saya ko, merong babalik-balikan na memories, mga album natin, yung mga videos natin, simula prenup hanggang wedding, at yung kagandahan doon, yung mga anak namin, makikita nila na kinasal kami sa church. Meron din silang mga memories na babalikan tungkol sa amin." Yun, grabe, grabe yung pakiramdam nung After nung wedding namin, kahit sobrang pagod kami ni Josawa, pero ayun, niyakap ko siya nung gabing yon. O, totoo yun ha. Kaya sa mga couple dyan na undecided pa rin kung bang magpapa-church wedding, garden wedding, or ano man na klaseng wedding yan na pinagplanuhan, ako na magsasabi sa inyo, magiging worth it yan. Yung mga gastos nyo, yung pagod, puyat nyo, yung preparation nyo, yung effort nyo, sakripisyo nyo, worth it lahat yan. Tandaan nyo, basta may plano. By the way, beige pala yung theme nung kasal, kaya eto yung damit ko, mga katropa. Ayan o, grabe, ang ganda nito, kaya wait lang, suotin ko. So, ito yung dress ko. Grabe, ang ganda nito, guys. Grabe, ang ganda nito. Tapos, ito naman yung heels natin. Pinair ko talaga yan. Suotin ko muna. Ito na yung finished look ni Madam Vicky at yung outfit ko. Huwag niyo nang pansinin yung hair ko. Wala na akong time magkulot. Okay na yan. So, eto guys, ang ganda. Ayan o. Diba? Ang ganda. Grabe. Uy, ang ganda nito. Ang ganda ng outfit. O, alam ko, magtatanong ka saan ko binili to. Check mo yung comment section, nandyan yung link. Ang ganda! Grabe, hindi talaga ako makaget over sa damit na to. Ang ganda! Parang gumanda ako sa damit na to. Tingnan niyo naman. Oh, grabe. Uy, hindi halata yung tiyan ko saan napunta. Paki-comment na rin kung bang may nagbago ba sa itsura ko o wala. Ay, bahala kayo. Basta ako, gustong gusto ko tong outfit na to. Kaya check the comment section na.